Salamat Lord Sumirak gihap Pirakam Adlaw nga naginoran Naging oran oran Sumirak gihapon The sun is coming out And no more rain Guys Salamat A Hari nga raw is coming out And hopefully From 30 to 31 And January 1 2, 3, 4, 5 All the way until February The sun is fine The weather is a uh tageto uh ambo time. Masilaw guys, diwa corporate shields. Kung gusto niyo mag-order ha, sprinto, ada kon ada kataklo ba, na no, di tataklo ba na dalamay ada ramay Robinsons maras Baras magupit ng mga shields sugitado. So, Ikalawa pamatik di direla ni naka dua na kami na kuanin ko at -wan. insights na so anyway guys nilabo may na kuanin nag vlog vlog mga maulang naman ini pagkapot ng out camera mga pira na ka ko ma tulong na kasi mana daw ari magkakapot kapot ng awing camera eh, syempre na abtan kita in ko at tinatablan kita in katamaran ka hobya gyapon ngan you know maagi talaga kami ito ni tobya kay ki eh, eh, tapos may da pa mga kuan may da pa mga arasika syempre dire man kita in permanente na kaputit ka camera nawawarat gana ba it hype etc cetera, etc mo gigilit pag vlog nawawaray ada nay Naguro ba? May da naman, gana naman, may da naman, gana naman. Pero it important nila itong guys. Dapat, diri ka maugoy. -okay. Pwede ka pumahuway. Kaya eh, syempre, we are normal people. Nga taran nga mga ta nga nga tao, nga nga na abat hinubya. Kung tawag ini. Hingka po eh, pero usalit at mayayakan rin. Ayaw pag-stop. Pwede ka pumahuway, pero ayaw pag-stop. padayon pa lang. Tips na ito ha? Yeah, walang <laughs> tips na. Yun yan. Wala pa nga niyong tito ayan. actually ah, adik kami yang aku ah, na adik kami yang na, ah, downtown kay maka to kita burungan ato kita mag spend it ato new year ha burungan city uh, new year uh, yes bang <laughs> <laughs> story time muna guys kay wari pa man ni Miss Pudiba at wari kit ni Miss kaya ano ini nga pag taga food panda pag order pagorder ya. pag order niya kanogon guys kay 600 and 600 ban voucher wari na kuno dadara mo nagpaji jika siya kung Pagpajika siya akong tapos sa ito Ang maram maharap ko na at matatabuad ito na, di na naganan voucher Kanugon kasi kay 600 Pwede ka na makapalitin oh, lunch Lunch na kasi Oo, oh, alaaw na na nga ni. Ginugutom na kami Tasa di pa, nadoroy pa panda Haniya, Ero Ambot! Kaya ano nga nadoroy ka? Guys, good morning. Sorry na makag-vlog kay ano kami ng oras sa umulpot nga dela city na. Ala city ng awala city ng gabi. O oh, adi kami na hakuan Borbay. which is this is the always hotel that we are coming in. Adi dito. Kay pagod na ako kon ka guys. Wow, ping. <laughs> Kita na guys, kaya na akong Ay, pagparo ka. Ah, lewat pagdoro. Papakita ko lang, paparayaw ko lang <laughs> yun. Hindi man. Ito naman. Kayayakan ko lang. Ang bata niya rin na Oh, na pagkulot hiya nga? Nakamayti na pagkulot niya dito? Kaya na, nagubay pagkatunan mo na dalan Kaya na, nadayo na na Tapat Tapos sagot kasi ito ya guys. So, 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 hindi ah. mo pwede? Oh. Hello na guys, kaya di mo na yung Mispod Diba and see you later let's go hindi kita maninig kong tukang dapad rin ngaro eh hindi niya may punandat bali nga rin yung Diba magutom na nga sakto la. oras natin is alas, alas 12 na bago ko na nga ayaw na tira ko nga kombinto. kong binto ano? tira kong binto guys So nga, di kitaigbaw, kaya di kita mani ni. Oo, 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 oo. Oo, oo, oo. Hindi ako ng Kenda, at hindi ka ayan, yan okay na. Oo, na. Oh, ya, tugo, <coughs> oh. tugo,

tanaman Oh, mas mau petong kung marabong ito marabong mga tanong din daw pati diretly. <tabs> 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 oh, Kabusugan. Busog ya pun guys. Oh, grabe ang pangaon. Marasan ko marasaan tawagin. Ang fish steak ni Minmin. Pero ka to na kaon da pero pag tilaw ko nga ay kan fish stick. Wow. Shoot sa banga guys. Lam me ka yo. Ta daw. Maga sa bakit ay nagkarada. De ba gusto ka gumasa pag Red rice pag dito. yan white rice. Red rice. Tas may dakal dereta. Tas may ada fish fillet. Tapos unfish take ni min, min Min. Grabe ka Min Min ha. Marasan is the race. Come eh. ni ka dali. Tapos ni kita nga to kay. Oh my God. Ito oras 12.30 pero tag-erop. Alas 3 na. Alas 3 na tulog. Parik <laughs> <laughs> karigo guys kay. Pa dito. Natapo dito nga diri, diri masirak kay sige bayan uran? Oh, okay, okay. mangit ma... Uy! Okay. Kumingit man serag di. Oh, na nga eh. I want to bath of the fresh water in the borobay of the cold water. Oh, let's man rest. Tapos niyan, maganap na kita. Second video na ito. Yan na, for this video guys, inilanay, tagapapakita yun. right? Before the day ends, happy new year hey, yung atanan ngayon. I'm praying that all your dreams and plans and goals for the next year 2025 will prosper and the plan will be okay, will come true. Sana 2025 magreko na kita. Para wala man lang 'di ba? Sering panera. Sering panay kong TV. Kung ano tim gusto, iya kanito at universe kay it universe mabalis 'to na mo good aura. Ibabalik ito na Dapat iya ka nito gusto. Dire kay tataguan mo laba. Dapat, example, maya ka Gusto ko yung motor, gusto ko sarap yan, gusto ko bali. Iya ka nito. Kaya para mabatihan nito yung universe, yung karoyag, para eventually, with the help of your grind, hataw ng hataw, diri, rin, ma-hubyo-hubyo kaliwat. liwat. rin pwede. Igaya ka nito isasabayan Isasa mo ng kilos, ng kilos at gawa. Ay, imposible itong maghinakan katapos ada ka lang. Balay nag email kala, nag naghinigdaong ka lang. It's impossible, guys. Dapat. Okay. Grain gihapon. Amot at atong goal, pag January 1 to December 31, 2025, dapat grain kita. Kikitaon natin kung ano, ano resulta, ano, ano outcome pag when the next year ends it, it December 31, 2025, kikitaon natin. Ada pa mang kamay ito, taon natin. Okay, guys? So, anyway, that's it for this vlog, Anay. And I'll see you on the next video. Ang mga more pa mag-subscribe, don't forget to like, comment, and subscribe at atong channel. And you know, kung magagaganahan ka pag-click the bell icon para kada ka pag-upload, maram ka. Kik click na ito. Na yung damon arte na. Okay? So guys, see you in the next video. <laughs> Bye.